Magandang gabi sa ating mga munting tagapakinig. Handa na ba kayong makinig sa isang napakagandang kwento? Noong unang panahon, sa magandang bayan ng Pransya, may isang mangangalakal na kilala sa kanyang kayamanan. Mayroon siyang tatlong magagandang anak na babae. Ang bunso ay si Beauty, na kahit simple lang ang damit ay taglay ang tunay na kagandahan ng puso. Hindi tulad ng kanyang dalawang kapatid na laging naghahangad ng mga mamahaling damit at alahas. Isang araw, naligaw ang kanilang ama sa isang misteryosong kagubatan. Sa gitna ng dilim, nakita niya ang isang malaking kastilyo. Sa hardin nito, may nakita siyang napakagandang rosas. Nang pinitas niya ito para kay Beauty, biglang lumitaw ang isang nakakatakot na halimaw. "Ninakaw mo ang aking rosas. Magbabayad ka sa ginawa mo." Angil ng beast na nakasuot ng punit-punit na damit Panginoon. Upang iligtas ang kanyang ama, pumayag si Beauty na tumira sa kastilyo. Sa una'y natakot siya sa beast, ngunit unti-unting nakita niya ang kabutihan sa puso nito. Araw-araw silang magkasama, naglalakad sa hardin, nagkukwentuhan sa bulwagan, na puno ng mga kandila. Kahit nakakatakot ang anyo ng beast, nakita ni Beauty kung gaano ito kabuti at maalalahanin. "Beauty, maaari ba kitang maging asawa?" Tanong ng beast isang gabi. "Hindi pa, kaibigan pa lamang ang turing ko sa iyo," mahinhing sagot ni Beauty. Isang gabi, nakita ni Beauty sa mahiwagang salamin na may sakit ang kanyang ama. Pinayagan siya ng beast na umuwi. Ngunit nang makabalik siya sa kastilyo, nakita niya ang beast na naghihingalo sa hardin. "Huwag kang mamatay, Beast! Mahal kita!" Hagulgol ni Beauty habang yakap ang beast. Bigla, may liwanag na bumalot sa beast. Ang halimaw ay naging isang makisig na prinsipe. "Beauty, dahil sa iyong pagmamahal, ako'y naging malaya sa sumpa," wika ng prinsipe. Sa kanilang kasal, nakasuot si Beauty ng napakagandang ginintuang damit. Ang buong kastilyo ay puno ng tuwa at musika. Mula noon, namuhay sila ng masaya magpakailanman. Tandaan natin, mga bata, ang tunay na kagandahan ay wala sa ating panlabas na anyo. Nasa puso ito, sa ating kabutihan at pagmamahal. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento? Huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mga kwentong pambata. Magandang gabi sa inyong lahat.